Narito po tayo ngayon sa bayan ng Sampaloc, sa Kalye Mayor, na kung tawagin ay Daang Quezon. At tayo po ay nasa tapat ng isang tahanan na kung saan tayo ay may kakausapin para sa ating content. At ito po ang bahay ng E. Absede. Yan po ang nakasulat, E. Absede. At tayo po ay papasok ngayon sa kanyang tahanan. At mapalad at narito po tayo at makakasama ang ating paksa sa araw na ito at ganon din ang kanyang alagang aso. Babatiin din po natin siya. At ito na po ang ating paksa sa araw na ito, si Elias. Elias, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon din po.
Magandang hapon.
Magandang hapon din po naman.
Ah, oo. Ah, pwede sabihin mo sa anak mo, Elias, yung radyo. Ayan, mabuti ito na. Oh, magandang tanghali sa iyo.
Magandang tanghali din po sa iyo.
Ayan, oh. Yan. Ah, Elias, narito ako sa iyo. Dahil nung una pa, bata pa kami, high school.
Mama na na.
Kilalang kilala ka na sa ginagawa mo. Ano nga yung ay, parang maiyak ka, Elias, ah. <laughs> Ayan ba yan, oh? Tuwa ng kasiyahan o kagalakan, ha?
Tuwa na kagalakan at tuwa.
Hindi mo akalain na sa araw na ito, ito ang ating gagawin, ha?
Oo nga.
Ah, sana nakapagdala ko ng tissue, ah.
Pasok.
Ha? Oo. Ayan, may dumating na, ha?
May kapitbahay namin sa okay.
Ah, suki. Ha? Ah, dito ka, kaibigan.
Tama man bata.
Dito ka.
Ikaw na, hindi ko yung vlogger ah.
Ha?
Ikaw yung vlogger ah.
Oo nga, eh, binablog ko ngayon si Elias, eh. Kilala ito, eh. Ah, Elias, sa ginagawa mo na yan, ano nga yung ginagawa mo, Elias?
Mamlantsa.
Oo, may ilang taon ka na sa gawain mo na yan, Elias?
Eh, hindi lang lalabi 5 taon. Taka binatilo na <laughs> mamalantsa na.
Ay, yun ang gawain mo.
Nasa araw-araw, labandero.
Oo. Ha? Ay, nung buhay pa yung mga magulang, iyan na rin ang gawain mo?
Yun ang hanap buhay mo ah.
Yun ang hanap buhay ko, buhay ko.
Yun ang gawain mo na.
Hindi nag-aral ay.
Mm.
Kaya kay walang alam.
Oo. Kaya yan ang... Ay, saan ka naman natuto ng anong gawain mo?
Mamalansya.
At sinasamahan mo rin ng ano, paglalaba.
Ay paglalaba, maglabad, mamalansya.
Meron din. Ah, ganon. Sa may ilang taon ka nang namamalansya? Mga sa tantiya mo.
Eh baka di lang nalabil. Yung mga bata pa mamalansya na ako. Ano.
No, sa tansya mo.
Eh, siguro eh, ano na ako eh, 60 na ah.
Na, baka nasa mga sa 20 ng taon na mamalansya ako.
Eh, 20 ah, hindi lang 20.
Ikaw?
Kabinatilyo ni mamalansya na.
Oo.
Baka hindi lang 20.
Baka mga 30.
Ay baka nga.
Oo. Ha?
Baka nga.
Gana ako elementary ako maghahapit ng mga pinalansya.
Oo. Ay, dito ka para makita ka ng ating viewers. Anong pangalan mo?
Yun na ako, si Marnet.
Ay, oo.
Marnet, makikita ng bansa.
Ay, diyan ka, upo ka dyan sa kalapit ni Elias.
Awag na po.
Ah, oo. Ah, sa iyong trabaho sa pamamalansya dito sa atin sa bayan ng Sampaloc, sino ang mga kilalang tao na naipamalansya mo?
Torres.
Ah, sinong Torres?
Agnes.
Yes.
Eh, bigyan natin tawag si Naging Mayora Agnes, ha?
Agnes.
Ah, paki ano?
Saka doon ay.
Samson Delgado.
Mm.
Saka,
Eh, pakiulit mo kay ano, Justice. Ah, sinong iyo na ipamalansya?
saka doon sa Alba.
Mayor Torres.
Sino sa Torres?
Yung mga mag-anak.
Ah, si Mayora Agnes.
Pinamalansya ko rin habang nag-aaral siya sa high school.
Yan. Ah, no, na.
Oo.
Oo. Oh, ano, sino pa?
Delgado. Nang sa Oo, asawa ni Sonia.
Samson, si Mayor si Samson. Sino pa?
Sa iba sa Alban.
O Alban.
Alban.
Mayor Alban ba Alban?
Mayor.
Mayor Alban.
Naipamalansya mo rin.
Oo, mag-anak.
Ay sa mga, sino pa? Ano pang pamilyang mga kilala rito na ipamalansya mo?
Marami mga konsyal ay.
Ah, mga konsyal ng ating bayan.
Mga konsyal, hindi ko alam. Ng ating bayan.
May mga konsyal din na bumanggit ka nga ng mga natatandaan mo.
Oo. Konsel Rick.
Rick?
Rick de Hello.
Ah,
Sino pa nga ba?
Sige na, kung basta mga konsyal, ano. Ay, yung mga muse-muse natin, yung mga nagagandahang babae dito sa ating bayan, may naipamalansya ka rin?
Ay, oo, meron din, pero di ko makilala.
Iya,
Ah,
He, katulad Dr. Hermie,
ayun, Apuada.
Apuada, Andong, Doktor.
Ah,
Yun, sukoy ko, pamalansya.
Ah, naipamalansya mo yung mga naging muse din ba yun dito sa...
Oo. Mga anak. Yung si Hermie naging Miss Luzon yan.
Ah, ay si Hermie kaya nung nag-aaral pa, naipamalansya mo rin?
Ay, oo.
Ah, mm.
Wala ba ito mama sa kundi ako sa Sampaloc?
Eh, napansin ko yung mga naipamalansya mo, mga nakikilala sa bayan natin, ha?
Oo.
Eh di magpapaplansya rin ako sa iyo ngayon para makilala rin ako. <laughs>
Ako kilala rito na mamalansya.
Sino pa? Ah, kan.
Ako talagang kilala-kilala rito.
Ano ang tunay mong pangalan nga?
Ang tunay kong pangalan ay noong una ay Marcelito.
Oh.
Ay ngayon ay ginagasnan ko na Elias. Gawa na.
Ay alin yung sa record mo, sa baptismal, sa Elias na.
Elias Absede. Oo.
Ah. At ngayon po, salamat Elias sa mga pagkakataong binigay mo, ha.
Salamat din.
Alam mo yung pangalang Elias sa walang kamatayang aklat ni Jose Rizal na kanyang sinulat na Noli Me Tangere.
Tangkirin.
At ano pa nga yung isa? Elias?
Ha? Na.
Yung isa pa, Noli at El
El, El mo.
Filibusterismo. Ha? Ay kapag nasa panganib si Simon, ay bigla na raw dumarating si Elias. At ayon sa mga nag-aaral sa aklat na classical ni Rizal, si Elias at si Simon ay iisa. Sinasabi, walang pinakamatapat na kaibigan, walang pinakamatapat na kaibigan, walang pinakamatapat na tutulong sa iyo, kundi ang iyong sarili. At ikaw, Elias, sa hirap ng buhay, ay nariyan ka pa rin matatag dahil si Elias ay kumakatawan sa iyo sa katauhan ni Simon. Elias, salamat, salamat sa araw nito.
Salamat din.
At pahirin mo ang iyong luha ng kasiyahan. At ano pa yung sinabi mo kanina?
Kagalakan.
Kagalakan, tuwa.
Ay sige, sa mga makakapanood, iyan po si Elias. Sinasabi ni Rizal, si Elias at si Simon ay isa. At Elias, walang ibang tutulong, walang pinakamatapat na kaibigan ng isang tao, kundi ang kanyang, sinabi ko kanina, sarili.
Kanyang sarili.
At yan si Elias, ang iyong katauhan.
Tawa.
Salamat, salamat sa hapong ito.